<laughs> Happy Halloween! Happy All Souls Day! Kumusta kayong lahat, mga kapatid? <laughs> Natatawa ako! Oy! Ang daming nagwagi. Puro pulahan.
Gusto ko maging actress.
Pero puro bayaran. Nakaw! Nauso na ang mga bayaran, ang mga bilihan ng boto. Sabi ni Garcia, bawal na bawal daw ang bilihan ng boto.
Grabe
Puta, yun nga po ang usong-uso sa barangay election, ang bilihan ng boto. Akalain niyo, hindi na bumoto ang halos kalahati ng botante. Bakit? Eh, wala eh. Naharang na sa bawat lugar na pinaradahan ng isang van na tinted na mayroong nagtatatak sa daliri. Tapos, kinuha ang mga GCash number. Doon na isinend ang mga bayad. Maniniwala kayo, mga kapatid, na itong Comelec ay tapat? No, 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 no. Malamang. Kaya tahimik ang mga nasa gobyerno bago mag-eleksyon. May mga magaganap na hindi akalain. Bakit ang duduwag nila lumaban ng patas? Di ba? Wala. Grabe, grabe ang mga pangyayari. Kaya nga eh, sabi ko doon sa mga binayaran, masahol pa sila sa patay gutom. Dahil kahit pamilya nila, trinaydor dahil sa konting bayad. Wow! Bakit ba nagkakaganito ang mga Pilipino? Bakit? Eh kasi, ginugutom talaga ng mga nasa gobyerno ang mga Pilipino para pagdating ng ganitong eleksyon, bilihan ng boto, bentahan ng kaluluwa, bentahan ng reputasyon, bentahan ng dignidad, bentahan ng prinsipyo at paninindigan. Ganyan, ganyan kalala ang pamamayagpag ng mga gustong umupo para sa korupsyon. Magpapayaman sila. Hahawakan nila ang bansa. Masahol pa tayo sa pinasok ng sindikato. Pagkatapos, yung mga kritiko na tapat, pinaglalaban ng bayan. Yan ang kanilang gustong mawala dito sa Pilipinas. Bakit kaya hindi nila bilhin si Aling Marie? Bilyones ang halaga ni Aling Marie, no? <laughs> Bilyones na, hindi pa nila makukuha ang prinsipyo at paninindigan. Ilalaban ko pa rin ang karapatan ko. Yung gusto ko ang ilalaban ko. Gusto ko para sa bayan, para sa mamamayan, kabutihan, kasaganaan, kapayapaan, at ligtas na pamumuhay ng mga kabataan. Okay, mga kapatid, dami. Hintayin niyong muli ang aking vlog. Okay? Maraming salamat. Binati ko lang po kayo at talagang bwisit na bwisit ako sa mga walang kwentang uupo sa barangay. Okay, salamat po.
Gig.